Hello po mga kalaki, magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po ay alas 5 na po ng hapon at tara po, mamigay po tayo ng mga lucky numbers po. Nakakatuwa naman talaga. Alam niyo po ba na talagang this September po, kapapasok pa lang po ng unang linggo ng September, ang dami na po talagang sinuwerte, ang dami na pong nanalo, ano po. Kaya talagang nakakaengganyo po talagang mag-code, magsumada ng numbers para po sa mga followers natin na talaga namang umaasa sa atin talaga tuwing araw-araw po. Alam niyo po mga kalaki, tuwing ganyan po talaga talagang pinag-iigihan po natin na mamigay po ng mga lucky numbers, mga libreng lucky numbers po para po sa inyo. At syempre po, gusto ko lamang pong sabihin sa inyo na ang dami-dami po nagtatanong na, "Sir Red, sabi niyo po wala pong bayad yung lucky numbers." Wala naman po talagang bayad ang lucky numbers mga kalaki. Ina-upload namin yan araw-araw sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Wala pong bayad yan mga kalaki. Ang meron lamang pong membership fee ay yung private consultation po. Yun po yung magpapakode po, lalong-lalo na po yung mga taga-ibang bansa. Ipapakode po ang kanilang mga birth month ng mga mahal nila sa buhay at birth year at tinututukan po natin sila para po sa mga laban nila abroad. At inopen po natin yan dito sa Pilipinas kasi baka po may gusto at marami naman pong may gusto at mga nanalo na po yung mga iba sa kanila. Yan po yung private consultation. Okay? So, kung naiintindihan nyo po, sa mga interesado po, pwede po kayo magpa-member. May slot pa po tayo sa ngayong December. At syempre po, ay <laughs> December naman na. Ber na kasi. <laughs> Na-advance naman na ako sa Pasko, na-excite ako. Aray, may kumagat sa kamay ko. Sakit dito, oh. Ayan po mga kalaki, sa gusto po magpa-member, message lang po sa Messenger. Kailangan po makausap niyo po muna ako bago po kayo magpa-member para legit po. At marami po kasing gumagaya sa atin. Okay, so mga kalaki, ito lamang po. Kung napapanood mo ang video namin, ito lamang po ang legit na pwede kayo magpa-member sa private consultation. At dapat po makausap niyo ako. Okay, so ngayon pong alas 5 ng hapon, mamimigay po tayo ng tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers po. Kaya kung ready ka na, abay ready na rin po ako. Tara, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, umpisahan na po natin sa 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 2 at number 27. Yun po yung una. At ang pangalawa po, number 11 at number 19. At ang pangatlo po, number 16 at number 25. Okay. So, eto na po ang 3-digit lucky numbers mga kalaki. Kunin mo na. Ang iyong 3-digit lucky numbers ay number 6, number 8, at number 2. Yan po yung isa. Ang pangalawa po, number 7, number 1, at number 9.
At ang pangatlo po, number 8, number 4 at number 4. Ayan. Siyempre mga kalaki, isusunod na po natin agad ang 4-digit lucky numbers. Pero bago natin ibigay yan ha, mga kalaki, tandaan nyo po ang 2-digit, 3-digit at 4-digit lucky numbers. Pwede nyo pong i-rumble yan pag inilaban nyo o tayaan. Para mabaliktad man po ang numero, sigurado pong meron pa rin tayong panalo, di ba? Kung gusto mo lang. Pero kung ayaw mo naman, edi straight mo. Okay mga kalaki, narito na po ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 8, number 4, number 0 at number 9. Yun po yung una. Ang pangalawa po, number 7, number 2, number 7 at number 3. At ang pangatlo po, number 8, number 3, number 5 at number 5. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang 2-digit, 3-digit at 4-digit. Bago po natin ibigay ang 5-digit at 6-digit lucky numbers para po sa ating mga manonood dyan ng mga bago po na nag-aabang po ng ating mga vlog. Kung gusto nyo pong makatanggap ng mga numbers, dapat po ay nakapalo kayo sa amin. Hanapin po ang Red Parunquin. Yung meron po dyan sa Facebook nyo, Red Parunquin ang hanapin, na meron pong 315,000 followers na po tayo mga kalaki. At sa YouTube po, 16,000 followers na po tayo. Sa TikTok po, 413,000 followers na po tayo mga kalaki. At tuloy, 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 tuloy lang po ang ating mga subscribers na nagsusubscribe sa atin kasi legit po nakakapagpatama po tayo, panalo tayo ng mga followers natin kahit paano. Okay mga kalaki, meron po kami second account, yung pong Aris Gatchalian at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers po, picture namin ni Lola Carmen ang makikita nyo. Ayan, pero yung iba po na ginagaya kami, hindi po kami yun. Tandaan nyo po yung mga sinasabi ko ha, yung mga followers po na binanggit ko, yun po ang hahanapin nyo. At syempre mga kalaki, ang lucky numbers namin, umaga pa lang, tanghali, hapon, gabi, pag in-upload, libre yan, walang bayad, inuulit ko. Private consultation po ang may membership fee at interesado ka ba? Magpa-member ka na, malay mo dito ka swertehin. Malay mo ito pala yung chance mo talagang dito ka pala manalo talaga, di ba? O di congrats. Katulad nila, may napanalo tayo mga 2-digit, 3-digit, 4-digit, at 5-digit. Pero 6-digit, malay mo, ikaw na pala yun pag natutukan kita. Okay mga kalaki? So, ayan po, naintindihan nyo na po. Kaya tara na po mga kalaki. Kung ready ka na, ibigay na natin ang 5-digit lucky numbers para po sa inyo. Eto na po. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 17, number 28, number 36, number 31, at number 33. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 29, number 32, number 23, number 20, at number 16. Ayan po yung pangalawang 5-digit lucky numbers. At syempre, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers po para po sa inyong lahat, ang 6-digit lucky numbers po natin, pwede po ang 642, ang 645, ang 649, ang 655 at 658 6-digit lucky numbers po ngayong hapon. Okay, narito na po. <clears throat> Uy, naglalakihan na yung mga price ngayon nito, ano? Nakakaengganyo talagang tumaya, lumaban kahit sino naman syempre nangangarap manalo, no? Kaya ito na po, ang 6-digit lucky numbers, kunin mo na! Number 39, number 22, number 33, number 42, number 12, at number 28. Ayan po mga kalaki, at syempre ito pa po yung isa, number 3, number 21, number 40, number 29, number 25, at number 16. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ating mga lucky numbers po ngayong hapon. Takbo na po sa suki nyong outlet at ingat-ingat at make sure po na alagaan nyo po ang numero, hindi nyo agad bibitawan. At dito lang po tayo sa shout out time. Shout out po sa aking mga lola't lola po dyan sa may Tarlac City po. Ayan po, shout out po sa inyo. Idol, lagi po kami nanonood at sana po manalo po ako para may pambili po ako ng mga pasalubong ko po sa aking mga lolo't lola. Wow, sana nga palarin ka na po. At syempre, at dalangin namin sa iyan. Sa nagpa-shoutout, bibigyan kita ng lucky numbers. Ayan po, sa bawat magpapa-shoutout po, automatic po, friends na po agad tayo niyan. Mag-message lang po kayo. Pag nabasa ko yan, message kayo ng message, heart ng heart, comment na comment. Sigurado yan, magkaibigan na tayo. At syempre, ito po, sa mga tricycle driver po dito sa, ano to, San Juan, Metro Manila. Shout out, idol. Number 1 ka sa amin dito pagdating sa pagbibigay ng lucky numbers. Maraming salamat po. Sana po mapunta ka rito. Wow, San Juan, san ba yan? Malapit ba yan sa may Mandaluyong? Tama ba ako? At sana nga po mapunta po ako dyan. At Shena, eto na po sa Lucky World. Ang gusto lang namin, swertihin ka at manalo ka. Good luck!